Hi guys! Mura kog amo ani, tanawa, diri mi sa farm. Ah. Dito kami sa farm ngayon. Ayan. Ang lakas ng hangin. Ang dami ng mga sili. Yun oh, yung sili na nasisira dahil sa ano, kagawan ng ating uh, sandstorm. Alikabok yung aming mga sili. Parang ano to ah, almo, ah, almoranas. Gimalnoris na ang mga sili. Kay ang nagtanom ani po gamay kaayo. Pang malnourished na ang mga sili. Ara, daghan kaayo. May sili nga kulikot. Yan. Naunsa man ni nadaot siguro na sa spray ba? Hmm, mga sili. Suroy-suroy ta, pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal muna tayo. Nasisira yung kanilang sili, tignan mo. Siguro sa sobrang spray. Oo. Ng medisina. Oh, ayan oh. Nako. Dami pa naman ng mga bunga niya oh. Sayang. Pero maanghang pa rin yan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Mag-harvest ka nga. Mag-harvest kami ngayon pagkatapos nito. Pero ayan oh. Ayan yung uh, ditch. Doon yung mga ditch oh, sa kabila. For the ano, kamatis niya oh. Alanganin pa kaayo. Ayan oh, may hinog na siya. Ito ang masarap kainin. Yeah. Ayan. So kunin ko na lang siya. Pang hmm. Hmm. Yan. Paon ko na. Nag, namunga na kaya yung namunga na kaya ang ditch dito oh, namunga na ang ditch katong akong gi gibubuan kada adlaw, naghasil na siya. Na na siya bunga sa kadugay gud nimong ti ano bu bu, bu gikan pa dito ang tubig oh. Gi akong gikuan ang hose gi ana gidala diri paingon gibubo sa mga tanom nila nga tamor. Hantod sa namunga na karon to dito sunahan. So atong tan-awon ha paghuman ani. Sibuyas ang sibuyas nga puti oh. Ay, wa man ni bulsaan ang tago. Nako. Nara oh, dako kaing sibuyas nga puti.
Pay harvest. Unya na siguro kung makuha ng dahon ani malaya na. Pwede naman na harbison pero ah, naka-harvest naman gani dai sila oh. Hmm. Kaning diri isa kuan ni si Bujing. Kani ang violet nga sibuyas. Dagko kaayo oh. Wow. Gahi ah. Sibuyas nga violet. Ah. Nara oh. Pero mas lami itong puti. Ah, parehas lami kay sibuyas man. Parehas lang silang lami kay sibuyas man na. Ah, kani ang sili oh, laya na siya. Pwede na harbison nara oh. Yan. Ga. Ano anak kwaon. Suroy sa ta. Pasyal muna tayo. Ang mga parsley oh, nasira. Yung iba matanda na. Kay siyempre ang dami oh. Yan oh. Hmm. Yung iba, yung iba doon jerjer. Yung mga parsley niya oh. Hmm. Ayan. Di ba? Tanda na. Masarap tong mga parsley kapag uh, laga ninyo tapos inumin yung yung sabaw niya, yung tubig. Pang ano to? Pang uh, herbal to sa ano, sa kidney. Ah, uh, kidney. Lagi kaming kumakain yan, ginawa namin. Ah, pang ano, pang salad. Gawin naming salad, salata ba? Mm. Ito naman yung ahos. Yan. Ahos. Yung bawang ba? Ah, di ba? Ayan oh, bawang. Ay, nako. Ito naman ang kalabasa. Yung pagpunta ko dito that time, ngayon pa lang siya nag-ano, oh. Kalabasa, yung malaki na kalabasa. Ah, yung ano niya, yung seeds galing sa Pilipinas, ang sobrang laki. Parang ano, murag ligid sa truck ba. Kani yang li kuan ani, unod. Yang lawas. Huwag na kaayo oh. Ang jerjer gulang na. Na nakarbis na kag dates.
Wato ko to summer. Napay mga sibuyas oh. Gagmay pa siya. Ayan, mga sibuyas. Ang liit pa siya. Ito naman yung ano. Tanawa ra gud nilang kuno, murag Santa Claus. Pait na ni siya ba? Kay kuan na. No? Nindot kaayo. Pinay din yan. Taga Cotabato. Ajinsan. Nagpa-music. <laughs> Yung isang kasama ko na Pinay, taga Cotabato, hindi, hindi pinasama kasi nagkaiba ang mundo namin. <laughs> Nakailod? Ah, may paka. Nakadita siya. Ito naman yung apul-apul. Masarap to kainin. Punta tayo doon sa dates. Doon sa ano ba, dates yung inagaan ko that time, yung bago pa lang ito nabuk. Bago pa lang nila binuksan. Ang dami nitong mga ano, kahoy-kahoy. Mm-mm. Tapos ako ang ano, nagapunta dito that time, naga, naga, oh, ito yung hose, oh, wala na. Ito, bago lang to, nandoon yung mga hose niya, yung luma, ang pinakaluma doon, oh. Ano na siya, nasira na. Kasi tagal na, di ba? Ikaw ba naman kung ikaw ang mahulog or itatago, mabubulok ka rin sa loob ng ano. Ito, bago na to. Ayan, oh, dito. Pinaka, matagal pala siya mamunga kapag ano, kapag uh, hindi mo siya, ano, ah, uh, inalagaan ng maayos, matagal. Siyam to na puno. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Yung iba namatay siguro. One, two, three, four, five, six. Wala, namatay yung iba. Ang lapad-lapad ng farm nila dito. Siyam ka buok to, tapos namatay ng iba. Oh, nilagyan pala ng abono. Yung ano nila, oh, abono. Kaya pala siya na ano. Kailangan mo talaga alagaan siya para mamunga. Sa wakas, namunga na rin siya, oh. Ah, ha, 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 ha. Sa wakas, namunga na rin yung dates na inalagaan namin. Yung ano, pagpunta ko dito that time na ang sobrang init, ang dami pang mga puno-puno kahoy dito. Ngayon, oh, nakakita na talaga ako, ano, nakabunga na talaga siya. Daming bunga, oh. Maliit. Ayan, di ba?
Kahit pa paano, meron tayong uh, memories dito. Memories ba? Kailangan dito. Kahit pa paano, may memories naman at ng kumbaga na hindi na for good na, hindi na makatrabaho at hindi na makabalik dito, at least merong memories kung ano. No? Doon yung pinay. Panglapat yung ano. Dito tayo sa kabila. Dito. Nandun yung alaga ko. Sabi ko, pasyal tayo doon. Sabi niya, wag na lang. Kaya malapit ng alas sais, sabi niya. Sobra ng alas sais ng gabi ngayon. Alas sais trenta na. Ayan. Pero babalik pa rin kami dito hanggang sa maghinog yan. Makikita ninyo next. Abangan natin sa next month. Yung aking video. Ayan. Hmm. Ganda. Di ba? Dits, tamor. Matusok na akong mata ani sa dahon. Mauna na. <laughs> Agay, pang whitey. <laughs> Ah, pang tiwat. Pang ano ba, pang prim. Pang primer, ayan. <laughs> Ang hirap paghanap. Matusok ng mata natin. Ayan. Yan ang puno niya, oh. Yan ang puno niya. Ayan, ang ganda, di ba? Very happy too much. Very happy. Ah, tumawag na yung alaga ko. Kahit ako sa bukid, tatawagin ko yan. Ay, tusok ta. Oh, ito. <laughs> I'm happy. Bagay ako dito sa bukid. Kasi para din akong para din akong unggoy. <laughs> Ba- bagay din ako dito sa bukid. Yan ah. Kailangan talaga linisin ang puno kay para ano, malinis siya at nang at nang makahinga siya ba. Ayan. Ah. Ano ngayon? May, June, July, August. Ah, yun na, hinog-hinog na yan. Tatlong buwan or dalawang buwan. Okay.
Ayan. Da. Two, four, two, four, five, six. Ito naman yung apple-apple, yung marami doon sa bahay. Pero ngayon, wala na yung, yun, yun ang mga bunga niya, nangahulog na oh. Ayan oh, sobrang dami. Kasi yung lakas ng hangin that time, di ba? Nagsa-sunstorm kaya. Ay, nako. Maganda dito kapag ngayong oras. Sobrang lamig, lalo na siguro pag mga madaling araw, lamig siguro dito. Ngayon, lamig, mahangin, very presko. Very pri-, uh, very fresh. Very price. Ayan yung apple-apple lang, daming bunga. Liit-liit. Mm-hmm. Hanggang dito lang ako sa bukid. Two, four, six. Hanggang dito lang ako sa bukid. Mas masaya man dito sa bukid. Mas ano, masagana kahit walang mga tao. At least nakaano ka ng fresh na ano, hangin. Presko ba? Oo. Too much fresh. So wala kang stress. 'Di ba? Kahit wala kang mga ano, kahit uh, sobrang dami mong trabaho, kapag nandito ka sa lugar na ano, tahimik, tapos mapresko yung hangin niya, wow! Wala yung stress mo talaga. Pero yung sisiw ko na mga manok, ewan ko saan na yun, kinakain talaga ng mga ano. Ito yung ano niya, ito ako sa ibabaw. Ahas. Yan o, yan. Mga buho. Dito na ako sa taas. Tuk tuk. Yan. Yan. Dito ako dito sa Duwadmi. Al Duwadmi, Saudi Arabia. Yan. Mm. Yan. Ang lapad ng mga alaga. Grabe. Ang tanuman nila to ng ano. Tanuman nila ng mga lubi. No, mga lubi, kakao siguro. Dra, dra. Mga puno.
Sa mga gate. Ang lapad-lapad ng kanilang farm. Nakita ko ang ilaha diri duha ka gate. So meaning duha ka duha ka area. Kuan ni kanang ano ba kanang mga ka sa mga lola nila at lolo. Uh, sa mga magulang nila na sila na namatay na. Nauta. Subukan ko na. Malinis na siya ngayon. Eh, dati eh. Daming daga dito. Oh. Ayan oh. Ewan ko kung daga ba yun, kung ahas ba yun, hindi ko alam. Ayan oh. Ayan oh, dito oh. Ayan. Ayan, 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 ayan ba, ayan ba oh. Ayan. Baka, baka bigla sumulpot yung ulo niya. Ay, naku. Labtanon ko eh. <sighs> Next month, next month naman kami babalik dito. Mm. Yung isa nandoon siya sa ano, sa mga prutas. Ano ba itong style ko? Wala na. Ito talaga makaano ka, makaisip ka ng maayos kapag ano, yung ano, puro kuda. Daming mga bahay nila dyan, oh. Tignan mo, one, two, three, four, five, six, seven, eight yung mga kwarto. Meron pa sa kabila. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos hindi sila doon nakatira sa bahay, doon sila sa labas. Yung nakalagay na mga ano, tin, tin ba, tin. Nagigima. Ano sila tawag? Girl Scout. <laughs> Nag-Girl Scout lang. Ay, bibig ko. Naibunga? Ang tin? Ah, wala. Kuha ta? Kuha ta sibuyas. Mga sili niya, oh, sayang kayo. Sobra sa spray.
Sobra siya sa spray ba? Nag, kuan yung dahon niya, nagkulumot. Ayan. Sayang. Pero makain pa rin to. Lagay sa kanin. Ayan. Hmm.
Lagi tanom lagi ni nila.
Hmm, nakakabantay na daghan dito.
<laughs> Sa ila dami.
Prutas. Lami man na siya, tamis. Magrip na.
Karon pa dahil nagputor siya man.
Oh.
Wala six forty-seven naman.
Naghulat man siya sa ano, sa kuan simbahan.
O gani.
Hmm.
Mga ta sibuyas ang dako kayo ba?
Ha?
Mga ta.
Ipangaon siya oh, sayang.
Ah, naay puti di ay pud sila gitanom no.
Na gani.
Di masuko sila.
Naa. Ha?
Di sila masuko manguha ta.
Dili naman kaayo, maingon ra ka. O pa ba? La la la, la di pa man dagko kaayo.
Ay, buang man ka oy.
Kuan sana kanang kinalan pa malaya pa na iyang kuan.
Ah, dili pa din pwede kuhaon.
Layaon pa na iyang dahon.
Yan ang dahon.
Oo.
Unsa nilang gipagtanom ani liso?
Liso, sidling.
Kumuha ko sa kuan.
Hmm?
Ano, bahala gamay.
Pakuha diha, parsley.
Hmm.
Mo na inumon nimo. Sala. Mo man na ginainom ni Benchong.
Bahala ko usab dito lagundi niya.
Mm, sagulan ng lagundi.
Klaro ta lagi daw.
Ismar? Pwede man na siya, nindot no na siya kay herbal.
Naku na kuan ba nga kuan lagi lagi ko lalaki man to nag-vlog.
Mm.
Nga taas og siya uric lagi daw mismar yung ginainom. Kay sa buntag daw pa.